Ay, kawawa naman yung mga na-injured. Say, tabi ka dyan!
Say! Halika dito kayo!
Mga natrapa sa loob yung mga na-injured na yan, no? Kaya hindi makalabas. Eh, ilan na yung dumaan na ambulansya dyan, di ba? Mga sinakay nila.
Pabalik-balik sila.
Oo. Oh. May mga SWAT na nga yan, oh.
Hindi naman pwedeng sabay-sabay yan.
Say, marami na injured. Nakita mo naman, oh. Oh.
Pulis yan.
Oh, mga ano yan. Siyempre, maliban sa mga SWAT, mga ano rin, ambulansya, nagtulong-tulong para mailabas yung mga ano, injuries.
Nakataas na yung kamay.
Mga na-injury, oh. Bubuhatin ng mga SWAT yan. Sundalo. Rescue mga sundalo.
Kailan ko kuha ng video?
Huwag malabo na.
Ay, yung I D lang ang papasok!
Doon tayo, doon tayo, doon tayo. Doon tayo. Ay, may mga nawawala. May mga pamilya.
Ano?
Ay, Diyos.
Sino ba may I D dyan? Ay, wala. Nandun yung I D ko eh. Nandun po, nandun.
Hindi ko tayo
Nandun ang I D ko.
Jeremy, di ba ito masira inuupuan ko? Di ba ito masira inuupuan ko?
Naka-live ka?
Oo.
Ay, putang ina ng insekto kumagat sa akin.
Ha?
Insekto talaga. Ano kay? Isang lumipat yung wheels ko?
Wala pa rin bang kuryente dito?
Wala pa rin.
Buong Pampanga po ba wala?
Karamihan, sa karamihan ng Pampanga.
Okay, boss. Yung naka-stripe na pula, sir. Gamit.
Hindi tayo mahulog dito, baka tayo mabalita ah.
<laughs> Pahawak po ako, sir, ah.
Oo. Sige.
Baka mas mauna pa tayo <laughs> ilagay sa ambulance.
Baka mabalita tayo, tayo mabalita.
Hindi kaya gumuho dito yun.
Yeah. Nga iniisip ko eh.
Kita pag hinila yan, kasama yan, papunta rito yan.
Iangat ba yan? Iangat ano?
Angat eh.
Yeah, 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 yeah.
Baka alarin lang.
Iangat mo na konti para makapasok sila.
Wala mo nang papasok dito, walong tao lang, walong tao, sige, walo. Walo.
Naka-live ka ba? Naka-live ka ba?
Cutter, cutter, cutter. Pampanga. Porac. Oy, wala mo na, wala mo na. Yung ano, yung may dala ng cutter lang at saka yung ano, wala.
Naalala ko sa Baguio, Baguio. Oo. Sa Baguio.
Yung hindi kasama, atras mo na, atras mo na. Atras mo na kayo, atras mo na kayo. Atras mo na kayo. Yung walo muna dyan, yung walo muna dyan. Okay.
Ma-retrieve na para makapag-send na.
Ayan. So yung oras na lumindol ay ma- maraming namimili sa lugar na to.
Suson, tsaka ito po may stand na tao rito.
Sir, ilan po po yung na-trap sa loob?
Hmm. Hindi natin po masabi kasi po may stand din po dyan eh.
Sir, may underground pa ba to?
Wala na po sir.
Wala.
Meron po third floor po to pero may stand na empleyado dyan.
Mm. May mga nakatira.
Opo.
Oo.
Pero may mga nailabas na po kanina, sir.
Kanina po meron po, katulad nitong may kasamang nanay, yung bata nailabas po.
So, dalawa, na, dalawa pa lang po yung nailalabas.
Yung naanuhan ko po, isa pa lang dito. Pero sabi ng mga nakasaksi, may kasama pang isa to na bata.
Mhm. Mhm.
Oh, ano ba ito ng Doreno?
Ay.